Yo, what's up? Good morning mga kamigo natin dyan. Um, nandito tayo ngayon sa L T O Panabo, no? Uh, medyo malungkot tayo ngayon dahil uh, magtutubos tayo ng lisensya dahil nahuli ako kahapon. Actually, hindi maganda yung morning eh. Hindi good eh. Kasi yun nga, na magtutubos tayo ngayon ng lisensya at hindi ko alam kung magkano ang tubos ngayon. Dahil uh, Uh, kahapon, uh, may, kwent, may kwento ko lang, galing kami ng airport, so may pinick up kaming ano, uh, parts sa airport, tapos uh, para doon sa trabaho namin sa planta doon sa Tagum. So habang binabaybay namin tong itong highway ng Panabo, so galing ng airport, uh, de siyempre tumatakbo kami, tuloy-tuloy lang. Uh, may nakita kaming mga nanghuhuli. Uh, ang hinuhuli mga truck, mga kung ano-ano, mga basta man nanghuhuli siya. Hindi, hindi ko alam na L T O. Ngayon, pina, may pumara, akala namin, akala ko rin na hindi ako yung pinara. So, diretso lang ako. Hindi ko naman alam na kami pala, kasi ang akala ko naman, truck lang yung hinuhuli nila. So ngayon, diretso-diretso ako. May maya, pinapansin ko sa likod ko, may mahabol sa akin nakamotor na hindi ko daw ano, hindi ko daw uh, hindi daw ako huminto sa tinatawag, kinakaway daw ako, hindi daw huminto. So ngayon nakipag uh, ano na ako kung anong violation ko. Uh, yun nga, hindi ako hindi ako nag ano nag anong tawag nun, disregarding ko ba, hindi ko sila pinapansin. So tumatakbo daw ako. Sabi ko, hindi, nagpaliwanag naman ako. Sabi ko, ah uh, ganun sir, eh, pasensya na kasi hindi ko naman akalain na ano. So, yun, yun ang pini, pinipilit sa akin na kaso, no. Tapos, pag ano ko, pag tingin nila sa akin na wala rin pala akong seatbelt, parang nagano lang ako, mas mahigpit pa pala dito sa Davao, no. Talagang, bilib, di naman ako nagsisisi na nahuli ako dahil uh, may violation din ako. Ah, uh, ito nga, um, ito problema natin ngayon kasi parang nabalitaan ko five thousand daw. So, makikita lang natin ngayon kung magkano ang talagang tubos ng lisensya natin dahil first time ko naman mahuli dito sa Davao, no? At ganun kahigpit dito. Wala naman akong sinisisi, uh, kasalanan ko rin. So yun, um, kahit papaano ay nagkaroon din tayo ng aral ba sa leksyon sa atin. Sa bagay, nahuli nga ako doon sa Maynila na kabisado ko. Yung pa kaya dito sa probinsya, sa Davao, no, na Hindi ko kabisado, siyempre. Nat- natural lang yun, kasama sa talagang bilang isang driver, kasama yun sa buhay na mahuhuli ka talaga at mahuhuli ka. Ginawa lang nila yung, ginampanan lang nila yung tungkulin nila, no, sa trabaho nila. So shout out sa mga L T O dito sa Davao, dito sa Panabo, no. So tara, kunin na natin yung ano, uh, tubusin na natin, lis- natin ang lisensya. Hindi natin alam kung magkano talaga. So abang-abang na lang mamaya kung magkano ang tubos ng lisensya natin. So yun, tara, uh, tubusin na natin yung lisensya natin. Sana mura lang, hindi ko alam kung magkano. So punta na tayo sa mismong ano nila, L T O Tagum. So yun, um, pang number forty-nine ako, no. So ah uh, siguro baka hanggang abutin ako ng ano dito, haba ng ta haba na ng pila, ang dami na ng tao. Kaya number forty-nine ako. So time check is yan, eight twenty-six ng umaga. Siguro bago mag-lunch, ah, makalabas na tayo rito. Ah, kasi daming tao. Um, ayun, ah, sa lahat ng mga driver dyan, yan, mag-ingat tayo. Ah, bilang ano, ah, aral na rin sa atin to na hindi tayo pwedeng magkampante. Sabi kasi, siyempre, hindi pwede tayo magkampante kasi nga nandito tayo sa probinsya, hindi natin alam na mas mahigpit pa pala dito sa lugar nila, no. Kasi uh, hindi ko rin makalain na may manghuli ng ganun. Uh, kasi hindi lang to first time na pabalik-balik na ako doon sa ano, eh, sa airport ng Davao. So five times na to. Uh, first time ko lang na ganito nga, uh, magkampante ako na walang manghuli. So ayun, uh, leksyon, aral na rin sa atin. So ayan, uh, abang-abang na lang mamaya kung magkano talaga ang ma, uh, babayad natin. So ayan, ah, andito na no yung lisensya ko, nakuha ko na. So three thousand ten ang violation ko. So two thousand yung sa ano, disregarding ano ba to? Um, two thousand siya yung sa hindi ko daw, hindi daw pumara nung pinara, pinara ko, hindi raw kuminto. Tapos sa seatbelt one thousand. So ganun kamahal dito ang pag nahuli ka. Kaya talagang ang mga driver dito siguro uh, hanggat maaari ayaw nila nang may violation sila dahil napakamahal yung violation dito. So ayan, isang aral na rin to sa akin at isang uh, leksyon sa akin na para mag-ingat talaga sa ano, sa mag sa ano, kailangan isuot mo yung seatbelt mo. Kasi once na makita ka ng ano dito, napakahigpit nila. Ayaw nilang ano, ayaw lang kasi todo todo ano na ako, todo pa paliwanag ako na sabi ko na hindi ako taga rito, hindi ako, bago lang ako dito sa ano, sa sa lugar nito kasi kaya ako ganyan kasi hindi ko alam na ako pala yung pinara. Yung mga ganong paliwanag ko talagang hindi, hindi walang paliwanag, paliwanag sa kanila. Talagang huli agad, ticket agad, ganun. Sabi ko, sir, pasensya na, lahat ginawa ko na. Halos kulang na lang na lumuhod ako sa harap ng ano. Ang dito pag nahuli ka, violation is violation talaga. Magbayad ka. Buti nga hindi pa nilagay yung ano, hindi nilagay yung kasi walang C R tong, ah, walang, ah, walang C R yung sasakyan, hindi pa nilagay yung violation. limang libo daw yun kung nilagay. Kasi kabibigyan lang tong lisensya sa akin. Kasi nakausap ko yung nanghuli sa akin. Sabi ko, sir, napakamahal yung tatlong libo para sa akin kasi hamak lang ako, isang hamak lang ako na driver, sir. Sabi niya, buti nga yun lang ang violation mo eh. Kung nilagay ko pa yung na walang C R yung sasakyan mo, baka hindi lang violation mo, impound pa yung sasakyan mo. Uh, so hindi na lang ako nag ano, hindi na lang ako nag uh, nagipagtalo pa, no. Bagkus nagpasensya lang, nanghingi pa ako ng sorry. Ganun pa man ay talagang wala na tayong <laughs> magagawa. Kailangan natin tanggapin yung kamalian, no. So good luck, good luck sa atin mga driver, uh, lalo-lalo na dito sa lugar ng Davao, no. Uh, hindi mo alam na bigla-bigla na lang silang manghuhuli. Sa unang daan mo wala, pero pagbalik mo pala mabulaga ka na lang. So yun, uh, isang aral sa atin, no, mga driver dito. So at saka napakahigpit nila sa loob. Kahit wala, uh, kailangan magmask ka pa rin sa loob, uh, sa loob ng ano, uh, hindi lang ako nag-video doon.
<coughs> Sa loob ng L T O, nagmamas pa rin, kaya grabeng patupad nila dito, napakahigpit. So yun lang, um, gusto ko lang i-share yung ano, yung pagkahuli ko dito sa Mindanao, no, sa Davao, uh, higpit talaga. Kaya tama lang din uh, ano, para sa atin din naman mga driver, sa ating mga bumibiyahe, no. Uh, sa ating safety naman to. So good luck sa atin. So yun, hanggang dito na lang, uh, babalik na ako sa ano, babalik na ako sa trabaho ko sa planta dahil magtatanghalian na rin. Uh, siguro baka kakain na ako sa labas kasi alas dose na pala. So yun, bye bye. Hanggang dito lang. Uh, Panabo City Hall. City Hall ng ano, Panabo City, no. Ah, ganda. Yung lugar, oh. Panabo City Hall.